Tudo ka muna, pinakatudo ko to, pinakatudo. Sige. Sige, tudo. Tutukan mo na, tudong tudo. Sige. Ah, sige, tudo. Tutukan mo na. Ah! Woohoo! Sarap! Tudo. Ah! Ay, ayos na ito, ayos na. Aba, nakakaliyo. Ah! Nakakahilo. Pero ayos din po. Aba, tanggal ang liyo. Nanay Bunamin, Bunamin for sale. Kaya mga kaisan, tutulungan ko muna si nanay at tatay po. At may order po na lansones po, rambutan at saka mangustin po. Yan, doon po tayo sa kabila. Pipitas. Ari dito. Oh. Baka po mamaya ako ikakabit yung mga safety gears. Meron na po tayo. Pang safety po. Seatbelt. I'm a powerful today. Lakas ng hangin. Bisin po ay ano, di na ikakabit ang duyan mga kaisan. Dito dapat oh. Dito. Eh, saka na. Baka po malagyan ng ano din eh, ng ibang kung ano magandang ilagay po. Tayo na po ang aakyat. Siguro naman po eh, ako naman po medyo pumayat na. Kaunti lang. Agu-agutay. Baka mabigla. <laughs> Ah, mga kaisan. Ako na ang aakyat na rin. Yan, lansones po sa taas. Ayan po. Maigi din pong pambili po ng ulam ng mag-asawa. Makadali po ng ano ah. Mga ilang kilo ah. Tsaka po mangustan, rambutan. Ba, are pala ang eh. Hirap pala.
Yan, mga kaisan. Dito na po tayo sa taas. Palagi. Oh, mga kaisan, lansones po. Ito, nalalaglag na. Simutin na lang ang utoy dyan. Lumo na. Isa-isahin ko na aray. Hinog na po ay. <laughs> Yan ang bulog na po natin mga kiyat. Aba. Tira po ng paniki. Marami din naman po naman. Ah, tamis po. Kakain po. Ay busog. Ah, pagkakatamis. Yum. Ang tamis po. Utoy, nain na. Toy. Toy. Mga saidin, mas marami rin po sa kabila. Mangustan po ang marami. Dagsa ang mga kaisan. Porque marami po tayong makukuha. Sana nga po. Are po, are. May lansones pa po din eh. Ay, are, marami-rami. Are, mga kaisan na medyo marami. Nagaan-gaan na ang pakiramdam ko mga kaisan. Abay, dati ako hirapang-hirapang umakyat ay. Ngayon inagaan na. Bah. Kayang-kaya na mga kainsan. Bagay mga ganarilaang ay sisiw na.
Tikim muna. Ah, mga kaisan, nasunis po. Dali po kayo. Tayo po muna ay pipitas. Super hinog na. Tabag na. Sabi nga sa amin mga kaisan ay tabag na. Lumon. Lumon na po. Ah, oh. Lumon. Buwig-buwig. Wala ding mangyayari.
Ari naman kabila, puro hinog na mangustan po. <laughs> Dami oh. Sa dulo. Ah, ari ang lumon ka na rin ang masarap po. Ah. Talaga pong lumon. Ah. Toy! Woo! Ano, Toy? No. Marami langgam, matamis. Rambutan naman tayo, mga kaisan, yung dasik na dasik po ang bunga. Yung kabilang yung. Dasik. Yung, ay, kadaming bunga. Yun. Ay, nalaglag na. Lumangoy. <laughs> Lumangoy po yung ating lalagyan, kalasing binabanas. Kulang sa ligo po kalasi. Yan. Oh, mga kaisan. Dasik ang bunga. Magkano ang kilo sa inyo ng prutas, mga kainsan? Dini po ay medyo mura na ang prutas, gawa ng dagsa po ay. Dagsa na po lahat ngayon. Rambutan, lansones.
Ay di ang kagandahan nga laang po ay di lahat ay makakatikim ano. Gawa ng tamo po. Oh. RR po ito, RR. Tuklapin po. Nalaglag na. Natawing po. Lakas po ng hangin. Oh. Kain po. Mga kaisan, pipitas naman po tayo ng mangosteen. Dini po sa unahan ng bahay. Palagi Ang bunga. Ay. Ay. Laglag pa. Dahil pong bunga. Ano yun? Kahit di ka na po umakyat, saglit laang. Bah, pagkadami langgam eh. Bahay yun ah. Are, matamis. Bahay po ng langgam eh. Pagkakapal ba? Amo, dito. Baba pala ang po, ang dami na agad. Umay na umay na po. Are po, lansones uli oh. Yan. Dami oh.
Dini po sa kalapit ay hindi ko po muna pinipitas namin. Gawa na pag nga po may nabisita at gusto ma-experience, hindi na po namin pinapalayo. Yung iba po yung malalayo ay di na. Yung pa oh, hitik na hitik po sa bunga. Tsaka yung kabila. Ay pa pala ito, dami pala oh. Oh, dali, tatlo pala yun. Mga kaisa, kakain po. Pambinta po rin ng inay at itay. Ay, umay na umay na, busog na busog na po ay. Talagang mapapaduyan ka ng hindi oras. Maya maya, pampahindag. Mga kaisan. Ano to, umay ka na rin. Pati si editor, inuumay. Busog na busog. Ah, bukas po uli. Yan po yung ang nakuha na po natin mangostan ay dadalawang puno. Tapos po ay lansones ay kakaunti. Bukas po uli. Sa kabila naman. Mangostan po ang marami na. May kita may hanap buhay po yung mag-asawa, dagdag pagkakakitaan po. Ipinagpitas ko lang po at order nga po, mabilisan. Oo. Busog eh. Puputok na ang tiyan ko ay, nauslit na po ang pusod ko ay. Ano, kaya po ito? Hindi na. Ha?
Busog na kaya.
Nagdala ka sa inyo pati. Nagdala ko ito, dala mo yun na sa inyo. Ang dami eh. Bukas uli. Ari, mabilis ang order laang po ngayon. Papahindag muna mga kainsan at yan ang ano po. Busog na busog eh. Pahindag muna. Duyan ang pampahindag mga kainsan. Yun, pampahindag. Ah, ay bumata na mga kainsan. Uhu! Tanggal ang busog. Yeah, mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po!